Have a good and blessed day sa lahat ng ating mga kapatid at sa mga ating mga taga-subaybay. Muli, ito ang inyong lingkod, Brother James Consensino, at masaya po ako, mga kapatid, na nakakabalik na po tayo sa paggawa ng videos upang sagutin natin ang mga accusations, mga atake, or siguro yung mga misconception ng mga nasa ibang sekta patungkol sa ating pananampalataya. Ngayon, mga kapatid, actually matagal ko na itong nakita sa comment. Gusto ko sana sagutin siya kaagad. Ang problema lang, masyadong busy ako sa misyon. Ang daming mga gustong magpapabisita sa kanilang mga lugar kasi they want me to be one of their speakers sa mga Bible rallies, Bible seminars, or Bible studies, or as a speaker, no? <clears throat> Kaya medyo talagang busy at napakadami <clears throat> ng mga gawain. At minsan napapagod rin, kaya ngayon lang po tayo nakapagpahinga at nakabalik ulit sa misyon, sa what we call this, sa vlog. At ngayon, mga kapatid, nakita ko sa comment, <clears throat> sinulat ko na lang dito. Saan yung papel? Ayun. Sinulat ko na lang dito yung kanyang comment kasi hindi ko masyado matandaan. Isang cellphone lang po ginagamit natin. At nandito sa cellphone yun. Ipapabasa ko po sa inyo, mga kapatid. Sabi niya sa kanyang statement, ito, tingnan niyo, mga kapatid ha, comment niya.
Sabi niya, mga kapatid, "Ako Katoliko din, pero ngayon proud Christian na." Ewan ko ba talaga kung naintindihan ba nitong babae na to ang kanyang pinagsasabi.
Alam niyo, mga kapatid, yung mga ganyang klaseng statement, hindi na bago sa akin yan. Kasi yung ganyang statement, yung ganyang mga comment, o yung ganyan mga pinagsasabi, alam ko yan sila eh. Mga born again yan sila, na sasabihin nila, "Ay, kami, dati kaming Catholic, pero ngayon Christian na." Pag ganyan gani ang statement, lagi nyo dapat tandaan na yan sila ay mga born again. Kasi, akala kasi nitong mga born again, kasi I just want to be direct ha. Wala akong pakialam sa inyo mga born again kung magagalit kayo sa akin o hindi. But basta kay I will speak the truth. Kayo mga born again, hipokrito kayo eh. Kasi ang itong mga born again, akala kasi nila sila lang yung Christian. Ah, ganyan sila kahipokrito. Kung ang iglesia sinasabi nila na sila lang ang maliligtas, ito matindi itong born again kasi sila lang din ang Christian. Kaya I just want to know kung bakit itong mga born again, iniisip nila na sila lamang ang Christian. Akalain mo ha, dati Katoliko daw sila tapos ngayon Christian na. Anong kalokohan yung mga pinagsasabi nila?
Gusto ko lang po malaman ninyo, mga kapatid, na kapag sinasabi nilang dati Catholic sila pero ngayon Christian na, I just want to be honest, lalo na sa kung sino mang born again nakikinig ngayon, that is an indirect insult to us. Indirect insult yan sa amin. Alam nyo bakit? Insulto siya na hindi direkta. Okay? Pag sinabi mo sa amin, "Ay, ako Katoliko ko dati." Like for example, I encounter a born again preacher sa plaza. Tinanong niya ako, "Brad, pwede mag-share ng Word of God?" "Okay, no problem. You can share the Word of God." Hindi ko inaaway yung mga tao na they ask me to share the Word of God. No. Hinahayaan ko silang magsalita. But if they attack the Catholic Church or the Catholic faith, it is also my duty to defend my faith. Kaya sabi niya, "Brad, pwede ba kami mag-share ng Word of God?" Oh, I said, "No problem. Sige, mag-share kayo. At saka makikinig ako." Ngayon, sinabi niya, bago ko sinabi, bago siya nag-share sa akin, tinanong niya ako, "Ano bang religion mo, Brad?" Di sabi ko, "I am a Catholic." Ah, sabi ba, "Oh, okay, I see, Catholic ka pala." Di, bumalik ako ng pagtanong sa kanila, "Ano din ang relihiyon ninyo, brother?" Sabi niya, "Mga Christian kami." Alam niyo, kapag naririnig kong mga Christian daw sila, tapos ako naman sinasabi ko Catholic, that is an indirect insult. Hindi direkta na pagkakainsulto. Alam niyo bakit? Kasi kapag sinasabi mong Katoliko ka, tapos ang sinasagot sa'yo ng born again, sila naman ay Christian, anong tingin niyo sa mga Katoliko, mga satanista? Ha? Kayo mga born again nakikinig ngayon, anong tingin niyo sa Katoliko? Mga satanista? Mga pagano? O walang Diyos? Mga ateista? Kasi when we say Christian, pag sinabi natin Christian, it is a follower of Christ. The Catholic Church is also a follower of Christ. So, sa makatuwid, hindi ko na lang babanat-banatan that the Catholic Church is the first Christian kasi I have a lot of historical evidences, I have a lot of references na magpapatunay that the Catholic Church is the first Christian. Mamaya, i-discuss natin yan. Alam niyo, mga kapatid, hindi nila naiintindihan ang word na Christian. Kasi kapag sinabi natin Christian, it is a follower of Christ. Well, in fact, the Catholic Church is the followers of Christ. Okay? Kaya nga, sa ating pananampalatayang Katoliko, we are Christ-centric. Pag sinabi natin Christ-centric, It is Christ who is the center of our faith. Okay? Si Kristo yung sentro sa ating pananampalataya. So dahil si Kristo ang sentro sa ating pananampalataya, therefore it is really obvious and understandable that the Catholic Church is a Christian. Kasi ang simbahang Katoliko is a follower of Christ. So therefore, kapag sinasabi nyo sa harapan ko, lalo na sa mukha ko, na sinasabi nyo, kayo lang ang Christian, mga bastos at hipokrito kayo. Yes, magiging maanghang ako dyan kasi kayo ang nambabastos sa amin. Akalain mo, sasabihin, ako Katoliko pero ngayon Christian na. Hey, excuse me. Read the history. Magbasa naman kayo ng kasaysayan, kapatid. Kung sino ba to at saan ba nagsimula itong Christian na ito. Sige, babasahin natin ang Biblia. Kung saan ba nagsimula ang Christian, mga kapatid.
Sa Gawa 11:26, at nang kanyang matagpuan ay isinama niya ito sa Antioquia. Isang taon silang nanatili roon na kasama ng iglesia at nagtuturo sa maraming tao. Doon sa Antioquia, unang tinawag na Kristiyano ang mga tagasunod ni Jesus.
Napakalinaw, mga kapatid, na ang unang Kristiyano ay tinawag doon sa Antioquia na siyang tagasunod ng ating Panginoong Hesus. So ang unang mga Kristiyano pala, let me say it again, ay tinawag sa Antioquia. And I am very sure na walang born again sa Antioquia way back on the first century. Okay? Kasi ang born again ay nag-spark lang talaga siya during 1901 by Pastor Charles Fox Parham nung nagawa ang isang revival na sinasabi nila. Kasi yung revival daw kuno, doon sila binuhay muli ng banal na espiritu, bumaba sa kanilang banal na espiritu, sinapian daw kuno sila ng banal na espiritu, at yun kung ano-ano na lang ang pinagtuturo-turo sa Biblia, kaya nagkakawatak-watak ngayon. Merong isang maraming simbahan, ang ganito, ang isang pastor nagtayo naman ng sariling ministry, yung isang pastor naman nagtayo ng ministry, nag-away ang pastor sa pastor, kaya naghiwalay sila, nagtayo na naman ng ministry. Ganyan kagulo ang mga born again. Asan yung Christian nyo dyan? Christianity is a unity. Okay? Christianity is a unity. Kaya nga ang simbahan Katoliko is, ang tawag talaga niyan is one Holy Catholic and Apostolic One. Because we are called to be one. Kaya ang simbahang Katoliko, kahit saang lugar ka, mapunta ka man doon sa Roma, mapunta ka man dito sa Pilipinas, sa Amerika, sa Europa, kahit nga doon sa Middle East, Kung ano ang utos ng simbahan, sumusunod ang lahat ng mga nasa ilalim because we are one. Hindi kami nagkakawatak-watak, hindi kagaya ninyo mga born again kung ano-ano mga ministry na pinagtatayo. Yung isa naman, Word of the Living Ministry. Yung isa naman, Jesus is Lord. Yung isa naman ay nagtayo naman Jesus Miracle Crusade. Yung isa naman ay nagtumayo. Ay, nako, ang dami kagulo nyo. Tapos lahat sila nagkakaiba-iba ang turo. Ganyan sila kagulo. So you cannot claim that you are really a Christian. Yes, you are a part of Christianity. Pag sinabing Christianity kasi, tagasunod ni Kristo. And the Catholic Church is not really against you guys. Hindi against ang Simbahang Katoliko sa inyo. Kapag sinabi nyo na, "Ay Brad, Christian kami," ay there's no problem with that. Walang problema kung Kristiyano kayo kasi talagang Kristiyano kayo kasi sumusunod kayo sa ating Panginoong Hesus. Pero the fact that you're telling in our face na kayo ang Christian, pero kami mga Katoliko hindi, ibang usapan yan. Kasi it is an insult to us. Like for example, "Brad, anong religion mo?" Catholic. Tapos itatanong mo, "Anong religion mo, Brad?" Sa kanila, itatanong mo sa kanila, ang isasagot nila, Christian. Ganon ba kayo ka insultador? Hindi ba pwedeng sabihin nyo lang, "Brad, mga born again kami. Brad, mga Seventh-day Adventist kami. Brad, mga Iglesia ni Cristo kami"? Mas malinaw pa yan. Eh, pag sasabihin mo Christian, anong Christian? Ang daming Christian. Anong sa tingin nyo sa inyong mga sarili? Kayo lang ang Christian? Ha? Napaka-hipokrito nyo namang mga born again. Para kayo kung sinong banal dito sa mundong ito. Hindi pa nga kayo nakakalampas sa kung ano mga ginagawa ng mga santo ng Simbahang Katoliko. Kung umasta kayo, parang kayo na yung nasa langit. Huwag kayong ganyan, mga born again. Nasasabihin nyo kayo lang ang Christian. That is an insult to us Catholic. At hindi lang sa amin sa Catholic. Kahit sa ibang mga sekta, ma Seventh-day Adventist man, ma-Baptist man yan, o ano ba. Insulto yan sa kanila. Kasi anong tingin mo sa kanila? Hindi sila mga Kristiyano? Kayo lang ang Kristiyano? Come on. Where is your logic? So, ang unang Kristiyano pala ay tinawag sa Antioquia, hindi sa Amerika. Ha? Hindi sa Amerika na itinayo lamang ng kung sino-sino diyang mga Amerikano dyan at ipinagtuturo sa inyo. Oo nang oo naman din kayo kahit hindi nyo naman inaaral yung doktrina. Ngayon, dito tayo. Sino bang talagang nasa Antioquia? Kasi ang unang Kristiyano ay tinawag sa Antioquia. Sino ba itong nasa Antioch? Ang Antioch is an ancient name sa Turkey ngayon. Ang Antioch sa ngayong panahon na yun ay Turkey. Pero ang tanong, sino ba ang nandoon sa Antioquia? Hindi talaga si Felix Manalo, hindi ang Iglesia ni Cristo, hindi si Ellen G. White ng Seventh-day Adventist man, at mas lalong hindi si Charles Fox Parham ng Pentecostal, at mas lalong hindi si Charles Taze Russell ng Jehovah's Witnesses. Sino ba ang nasa Antioquia na unang tinawag na mga Kristiyano na siyang tagasunod ni Kristo? Mas maganda na babasahin natin ang kasaysayan at dokumento, mga kapatid.
Sabi dito sa isang page, sa isang website na Britannica, this is an encyclopedia, sabi dito, Saint Ignatius of Antioch died in 110 AD, Rome, Western Feast Day, October 17. And then Eastern Feast Day nasa December 20. Saint Ignatius, sino po pala to siya? Bishop of Antioch, Syria, now in Turkey. Known mainly from seven highly regarded letters that he wrote during the trip to Rome as a prisoner, condemned to be executed for his belief. So dito, mga kapatid, napakalinaw that he is the Bishop of Antioch. O napakalinaw dito, Saint Ignatius of Antioch, the Bishop of Antioch. In 110 AD namatay siya. Ibig sabihin, yung unang tinawag na mga Kristiyano sa Antioquia during the first century, nang doon si San Ignacio of Antioquia, ng Antioquia rather. So dahil nang doon siya, ibig sabihin isang santong Katoliko, isang obispong Katoliko ang siyang namamahala sa Antioquia na siyang lugar na unang tinawag na Kristiyano.
O ayan, mga born again ha, yan ang sinasabi ko, you should do a little more research kasi hindi nyo alam yung pinagsasabi nyo. Sinasabi nyo, ay kami ang Christian, Christian kami. Kayo Catholic kayo, kami Christian. Pero hindi nyo alam ang unang tinawag na Christian according sa Acts chapter 11 verse 26 is tinawag doon sa Antioquia. At kung titignan natin ang Encyclopedia Britannica, which is a standard reference, sinasabi doon na si San Ignacio of Antioch is a bishop of Antioch. Kaya nga tinawag siya Saint Ignatius of Antioch. Kasi siya po ang obispo ng Antioquia. At namatay siya during first century, 110 AD. So, ibig sabihin, 109 AD pababa, he is the bishop there sa Antioquia na ngayon Turkey. At yung Antioquia pa naman ay siyang unang tinawag na Kristiyano ng mga sumusunod ni Kristo. Ibig sabihin, the Catholic Church is the first Christian. Hindi kayong mga born again na bigla na lang sumusulpot at ngayon yun pa ang may lakas ng loob na mag-claim na sila yung mga <laughs> Christian. Kakatawa talaga itong mga tao na to. Ay nako, kaya nga kung Katolikong walang alam ang kaharap nyo, ang gagaling nyo mangloko na kayo yung mga Christian, ang mga Katoliko hindi. Pero hindi yan uubra sa aming mga CFD. Because we have already studied every step of your way. Hindi, tapos na yung panahon.
Na niloloko nyo kaming mga Katoliko. Tapos na yon. Ngayon na naman ang araw na kung saan kaming mga Katolikong tulog ay magigising at handang tumayo upang ipaglaban ang pananampalatayang Katoliko. Wala na kayong makukuha sa amin. Kung may makukuha man kayo sa amin, yun na yung mga Katolikong matitigas talaga ang ulo. Pero gising na kaming mga Katoliko. We are already aware kung ano yung mga pamamalakad nyo sa amin. Kaya mga kapatid, dito natin makikita, isang bersikulo pa nga lang ginagamit ko. Next time we will explain why the Catholic Church is called One Holy Catholic and Apostolic. That is the four marks of the true church, no? I-explain natin yan sa susunod. Ngayon mga kapatid, ito lang muna, sinasagot lang natin na sinasabi nila sila daw ay Christian. Okay? Sila daw ay Christian, tayo daw ay mga Katoliko. <laughs> Parang pinag-iiba nila ang Katoliko sa Christian. Ganon sila kahipokrito. Ganon sila ang lakas nilang mag-claim na sila ang Christian, kayo ay mga Katoliko, hindi kayo mga Christian. Kasi akalain mo, kung talagang may delikadesa sila, kung talagang may respeto sila sa atin, when they ask us, kung tinatanong nila tayo kung anong religion natin and we will answer them Catholic, na natural, dapat sasagot sila, sila ay born again. Pero sasabihin na, ay kami Catholic kami, ang isasagot nila sila ay Christian. Ang tingin nyo sa amin, hindi kami mga Kristiyano? Eh kung titingnan nga natin ang Biblia at ang kasaysayan, napakalinaw na ang Catholic Church is the first Christian, hindi kayo. Pero anong ginawa ng simbahang Katoliko? Itinaboy ba kayo? Itinakwil ba kayo ng simbahan? Hindi. Ang simbahan ay nagbukas para sa inyo. Actually nga, kung talagang tutuusin natin, kung iistriktuhin talaga ng simbahan, talagang matatawag kayo na hindi Kristiyano, mga antikristo pa kayo. Pero ang simbahang Katoliko kasi, hindi ganyan ang ugali. Hindi ganyan ang ugali ng simbahang Katoliko. That is not the nature of the Catholic Church. Because the nature of the Catholic Church is the same to its founder. Ang founder namin ay mapagmahal. Ang founder namin ay mapagpakumbaba. Ang founder namin ay madaling umintindi at marunong umintindi sa sitwasyon. And that is Jesus Christ. At kung ano ang nature ng founder, ganun din ang nature ng kanyang simbahan. Kaya kahit anong atake nyo sa may mga Katoliko, we still preach love, we still preach respect, we still accept you as our brother. We still accept you as a Christian na kahit namang talagang kung istriktuhin na, nako, wag na lang.
Because ayaw ko magsalita against you guys. Pero hindi naman to pagsasalita against sa inyo, kundi ito lamang ay pagsasagot sa inyo. Kasi hindi naman pwede na kayo lang ngaw-ngaw ng ngaw-ngaw dyan, kaming mga Katoliko mananahimik. Hindi po pwede yan. Tapos na ang panahon na kami inyong niloko. Ngayon naman ang panahon na kami magigising na. Kaya kayong mga born again, huwag kayong atake ng atake sa simbahan. Wala kaming pakialam kung mag-preach kayo dyan ng salvation. Okay, just preach the salvation. Pero huwag niyong atakihin ang simbahang Katoliko. Huwag niyong nakawin ang aming mga miyembro. Because we will do everything in our effort to protect and defend our Catholic brothers and sisters. Kaya mga kapatid, let us share the Word of God with gentleness and respect. Pagpasensyahan niyo lang po kung medyo mahina ako kasi talagang pagod na pagod ako. Kakagaling sa maraming biyahe at misyon. Always pray for me, pray for strength for my physical and spiritual. Hindi naman pwede strength lang lagi sa physical pero mahina naman ang spiritual. Pray for me. Yes, I always pray. Pero kapag lahat kayo ay nagtutulong-tulong sa pagdarasal para sa akin, mas malaking bagay yon. Kaya mga kapatid, hanggang dito lang tayo. Sa susunod na mga vlog ay tatalakayin natin ang ibang mga katanungan. Tatak CFD with humble heart. God bless you. For God and for the church, we are one CFD.